Yon, what's up sa inyo mga kadagit? So, mabilisan lang to. So, noong July thirty-one yung aking huling upload. So, Spider Fight yun. So, ngayon, ang tagal natin di nag-upload. Nasa two months. Yan. So, pasensya na kayo, nagkaroon lang ng konting problema. At nagkaroon, ah, na, naging busy ako ng sobra. <coughs> Siyempre, shoutout pa rin sa lahat ng mga sumusuporta. So, yung huling upload ko, kinuha ko yung mga nag-comment doon. May ilan akong kinuwang pangalan doon ng mga nag-comment para i-shoutout sila ngayon. Ah, actually, lahat naman ng subscriber ko, lahat ng viewers ko, ah, sobrang solid nyo. At uh, kung maraming alang time, lagi ko kayo isa-shoutout. Pero, abangan nyo yung mga i-upload ko. Meron kasing nagbigay sa akin ng gagamba. So, parating na sa akin. So, hindi ko alam kung i-unboxing ko yun o ipapakita sa inyo. Si Arnold, taga Davao ito. Alam ko, sako pa to ng Jensen. So, shoutout sa iyo, Boss Arnold. At syempre, kay Spider Doc at Parang Julius. Yan. Shoutout lagi dyan kay, kay Spider. Yan, ang aking kumpare yan, mga kumpare natin. Sean Renz, Ibarra. Ayan. Ah, Japan G, marami dyan. Ah, syempre, shoutout ko na. John, John Paulo Ramirez, Archil Salipot, Ethan Dab T V, Alphabet Lab, Ochi Music, User T V, ay, ano, User T Z, Jebs Spider T V, Pasmado Hunter, Ma Mavericks, Andre Miguel, Koy Nulad. Ayan, shoutout sa'yo. Nakita kami nitong Koy Nulad na mukha niya ako habang naka-duty sa North Caloocan. So, shoutout Gagambal T V. Ayan. Uh, in place. Ayan, in place yata to. Tapos, Joanne Kalunod, Brad, uh, Brian Makabuhos, uh, Daniel Alvarez, Peter John Medina, Spider B, at uh, Bert Lozano. Ayan, belated happy birthday sa'yo, Bert Lozano. Ayan, nag-comment siya. Ngayon ko lang na-check yung aking YouTube channel. Uh, Jeb, uh, magtanong, uh, Dorona Pure, Kore, ano to, from Korea. Ayan. John Joseph Mojica, o Monica yata to. Uh, James Kenneth, yan. Shoutout sa inyo lahat, syempre. Isang napaka-exing shoutout mula sa akin, yan, kad mga kadagit. Abangan nyo yung mga solid at parating na iba-vlog natin. Iba-iba, hindi lang po sa gagamba, hindi lang po sa away, sa mga breeding, syempre. At meron akong ginagawa. Kung mapapansin nyo, iba na yung place ko. Ayan. So, lumipat tayo ng bahay. At alam kong matutuwa kayo dito dahil sa pinaka-rooftop, gumawa ako doon ng parang, ah, alam mo yung parang hardin na pwede akong magpakawala ng Japan Spider Salmon na Sana mabuhay natin to mga kadagit. At syempre kay Shannon Ibarra manggagaling ating Japan. At sa salmon naman, kung may magbibigay sa atin ng salmon, mag-i-sponsor, abangan natin yan. At syempre, yung unang mag-sponsor sa atin sa pagbabalik natin ng gagamba, si Arnold from Davao, yan, Jensen. Shout out sa'yo. Yan, tinuruan ko magagamba yan. So, congrats. Yung unang turo ko sa kanya noong nakaraan, nag-champion siya at ngayon nagbabalik siya sa gamba. Kaka-champion niya lang din noong Sabado. Congrats sa'yo, Utol. Maraming panalo pa sana ang maganap sa'yo ang mga derby fight. Yon, shout out and God bless all.